Aba, balik na ako doon sa third floor. Balik na po ako doon. Doon na lang ako papahinga hanggang alas 2:45. Time check, 1 o'clock. Amakin mo, 1:45 minutes pa. Oh. Ngayon, ito na po. Nakabili na ako ng aking mga ngat. Yan. Kaya, akyat na ako doon sa taas. Sa third floor. Doon ako magtatambay. Kasi nahuli ako ng 20 minutes. Kung hindi ako nagsundo ng mga apo ko, abot sana. Okay, okay. Yung saan ba dapat pwedeng tumambay? Doon, mamaya pa. Mamaya pa doon. 2:45 pa. Ah, wala tambayan ah. Wala matambayan. Doon na lang ako. Doon na lang ako sa waiting area. Hanggang 2:45 pa naman eh. Okay guys. Lalo walang matambayan. Doon na lang ako magpalamig-lamig. Ayan po ang mga senior na <laughs> mga kabats ko. Pang alas 2:30 yan, pang alas 2:30. Yan. Sabay-sabay kami niyan. Dito kami sa Cinema 3. Ngayon, habang nag-aintay, dito muna ako tatambay. Yan, hanggang alas 3 po. Yan, alas 3. Yan. Yan. Ngata-ngata muna ako dito. Lamig.
Habang nag-aantay ng oras 2:45. Yan. Mahabang oras pa itong. Okay, 10-4, 10-4. Shout out pala sa mga Biga family. Lahat ng Biga, pagkadami-dami nyo, tsaka mga Undon. Sa misis ko, sa akin pala, Biga, saka Undon, Bilyar at Sibilya. Sa misis ko naman, Aranilla at mga Corrales. Sa manugang ko, mga manugang ko, mga Iroma family sa Samar, Laoang Samar. Sa mga De La Peña family, mga Adriano family, Paring Buya Toledo, Leo Castro, at paring Romy Grande, sampu na ngayong pamilya. Shout out dyan sa Australia. At sa manugang ko sa Canada, Sir Wen. Shout out sa inyo dyan. Mag-ingat ka palagi dyan, Sir Wen. Ingat ka palagi dyan. Saka kay Pinping Biska. Shout out sa iyo dyan sa Canada, sa Ireland, Europe. Mga Piska, parang isang puso lang kami niyan. At saka mga Jarisco. Dyan San Teodoro, Manang Pato. Kamusta ka na? At yung batch 1982 Southern Negros College. Lahat po ng mga kaklase dyan.
Saan man kayo lupalop ng mundo, shout out sa inyo. 10 ng buong pamilya nyo. Nung Moroy Undon, Itis Undon, George Undon, Ismael Bustamante, mga bireros dyan. Shout out sa buong pamilya nyo. At sa kapatid ko sa Pampanga, Orlando Biga. 10 ng iyong pamilya, shout out. At sa Bacolod, Junita Biga Puentes. 10 ng inyong pamilya, shout out sa inyo dyan. Lahat ng mga Biga at sa Undon sa Hacienda Santa Teresa, AB Magalona, Negros Occidental, Norte. Shout out sa inyo lahat dyan sa Teresa, Hacienda. Si Lolo Kidlat dyan pinanganak. Okay, 10-4.